Bakit gustong sakupin ng China ang Taiwan? Maraming hindi nakakaalam, pero malalim ang dahilan. Hindi lang ito tungkol sa lupa o kasaysayan. Estratehiya ito. Kung makuha ng China ang Taiwan, pwede na nilang palawakin ang puwersa nila hanggang karagatang Pasipiko at buwagin ang Island Chain Defense ng U S na itinatag matapos ang World War Two para hadlangan ang China at dating Soviet Union. Matagal nang nagpapadala ang China ng fighter jets sa paligid ng Taiwan at sinasagot ito ng U S Navy sa South China Sea. Pero ngayon, parang hindi na natitinag ang China. Mas agresibo na sila kaysa dati. Pero ang tunay na dahilan, teknolohiya. Ang Taiwan ang gumagawa ng pinaka-advanced na semiconductors sa mundo, mga maliliit na chips na nasa likod ng halos lahat ng modernong teknolohiya, mula sa cellphone, laptop, kotse, hanggang eroplano. Ang T S M C, isang Taiwanese company, ang namamayani sa industriyang ito. Walang ibang bansa ang kayang gayahin ang teknolohiya nila. Kaya't kung masakop ng China ang Taiwan, maaari nitong putulin ang access ng U S sa kritikal na teknolohiya at ilugmok ang ekonomiya nila. Isang maliit na isla lang ang Taiwan, pero ang hawak nitong teknolohiya, maaaring magdikta ng kapalaran ng buong mundo.